Eh kung ayaw ko, ano magagawa ninyo?
Ayun, <laughs> yun lang po.
Diba?
<laughs>
Biyahe pa ang Vice President, may flight siyang importante eh.
Oo.
Dumaan siya para lang pag-usapan ng lettuce.
Halos mo.
Kung mo dinalaw ka ba ng Vice President kung ano-ano ng espekulasyon ang nasa isip nyo?
Ah.
Pag-usapan namin dahil nga, di ba nagtatanim ako ng lettuce, di ba?
Opo, oo, oo.
Lechug, ano, lechugas.
Lechugas, lechugas.
Lechugas, opo, oo.
Ah.
Eh, sabi ko sa kanya, kung gusto mo sumama ka dahil alam ko naman kung pagka, pagka yung mga lettuce kasi medyo malaki na, ang gagandang tingnan eh.
Ay, opo, oo.
Hindi ba pinagawa ko uli yung aking ano, yung aking
Sa, sa Tarlac, opo. Oo.
yung greenhouse lettuce.
Mm-hmm.
Ah.
Alam mo kasi pagka nandun yun, natetempt siyang kumuha na kagad eh.
Oo.
Yun ang, yun ang uh, gusto niyang ilagay doon sa burong isda.
Oh, yun ako, kasarap nun, no. Tsaka yung ano, meron kang uh, inihaw na dalag, ano?
O yun, yun, ang, yun ang may kukwento ko sa, sa inyo. Bukod
Oo.
Yun.
doon, eh, wala akong masasabi. Ewan ko kung ano ibang gusto niyo pang itanong.
Ayun naman, ayun naman pala, at least malinaw <laughs> tayo. <laughs> Oh.
Balitaan ko, ipinangako niyo sa ating mga taga-subaybay na pagdating ko rito sa araw na ito, ay magkukwento ako.
Ay, nako, oo. Opo.
Aha.
Opo, opo.
Abay, kayong may utang sa kanila, bahala kayong bayaran ninyo yon.
Eh, kasi ho, kasi po itong nagtawag at text, doon po sa nakausap ninyo,
Mm.
Na?
sabi po niya na ako ay may biyahe, hindi ako makapagpapaliwanag ng mahaba sa inyo.
Hmm.
Ibinilin ko ngayon kay Sen Dante, siya na ang magpaliwanag sa palatuntunang Sa Ganang Mamamayan. Sinabi pa po eh, nanonood siya.
Oo.
Ipaliwanag niya sa Sa Ganang Mamamayan para detalyado ang aming napag-usapan. Halos isang oras niya.
Sabi niya.
Opo, opo. Yun.
Oh, pero pero pinutol ninyo.
Mm?
Meron siyang sinabi, kung, kung gusto mo kanyang ikwento.
Ay,
Yan ang sinabi niya. Eh kung ayaw ko, ano magagawa ninyo?
<laughs> ayun, yun lang po.
Diba?
Board dyan, Sen. Oh.
Anong na anong kwento sa likod ng larawan na yon, Sen?
Opo.
Yun.
Mm.
Eh, kinuwento ko sa kanya yung lettuce.
Ah, ganun po.
Oo, eh, tu tuwan-tuwa siya.
Na-share din niyo. Okay.
Di pinakita ko sa kanya kasi hawak ko yung cellphone ko.
Oo. Opo, opo.
Oo, di ba? Ganun lang.
Ah, so plano din po nila magpatanim ng maraming lettuce sa Davao. Kaya halimbawa sa iba't ibang...
Hindi, meron, meron din silang tanim kasi maganda yung kanila, hindi na hydroponics ang uh, greenhouse dahil mainit tayo eh.
Opo. Tama po, tama.
Hindi siya mabubuhay, mamamatay siya kagad. Hindi siya lalaki ng ganun.
Ah, dapat control temperature, eh, di ba?
Mm, oo.
Ah, hindi, tsaka sa kanila po, ang alam ko, marami rin kakao, di ba? Yung uh, tsokolate. Uh, so, dalo, isang oras din eh.
Mm. Aba, isip-isipin mo kung paano ipapaliwanag yung hydroponics. <laughs> Meron pa akong, uh, meron pa akong wind pump. At pinakita ko sa kanya yung, yung irrigation ko na solar.
Oo. Pati yung ano. Opo, opo.
Kailangan ma-describe mo mabuti, mabuti
Nag
Ah, ganun.
yun.
nagbiyahe pa ang Vice President, May flight siyang importante eh.
Oo.
Oo, halos mo.
Dumaan siya para lang pag-usapan ng lettuce.
Board, boarding na raw po siya eh.
Isip, isip, bakit? Ibig mo sabihin, backbone ng ating ekonomiya, eh, agriculture, kaya interesado, interesado
Ah.
Jen, Jen, I move to cite in contempt
siya doon.
<laughs>
for lying.
Ang problema, ay, oh, opo, ang problema sa chairman, hindi tayo.
Yan eh. Isip-isipin mo. Oh, di ba? Ang problema,
<laughs> By, by chairman lang tayo.
ang problema sa inyong dalawa kasi, chismoso kayo eh.
Oo. <laughs>
Kaya naipangako ninyo, ang buong akala ninyo, ang buong akala ninyo, may makukuha kayo sa akin.
Oo.
Di ba?
Eh, naglakas loob na ho kami para...
Oh, yan.
Abay, mantakin nyo ngayon, Sen, oh.
Nab- nabutata kayo ngayon.
<laughs> Mantakin. Opo.
Isip-isipin na, kung mo dinalaw ka ba ng Vice President, kung ano-ano ng espekulasyon ang nasa isip nyo, eh pwede naman kayong magkwentuhan na, kasi tagal din naman namin hindi nagkita eh.
Ah. Opo.
Di ba?
Oho. Oho.
Oh, magmula nung huli kaming magkita sa Pilipinas, halimbawa sa Digos. Alam ko pinakahuli yung birthday niya sa Dihig, di ba? Sinabi ko naman siya, nagpunta ako doon.
Ah, opo, opo. Nagpunta kayo doon, oho.
Yun ang pinakahuli.
Mhm.
Oh, yun ang pinakahuli. So, napatagal dahil siyempre, sa haba ng hindi kami nagkita, so maraming kwento-kwento lang.
Oo. Ah, ganun. So, so sukdo lang, umabot po yung boarding time niya. Eh, sabi niya, you know, ayan, oh, may meron lang ako anyang uh, flight ngayon. Papasok ako sa opisina ni Senador Marcoleta.
Oo. Mm.
Paglabas na paglabas, sabi niya, ay ikukwento ko sa inyo ang aming napag-usapan.
Kikwento ko sa inyo. Mm-mm. Nung lumabas,
Nung lumabas, sabi niya, ako, boarding time na namin. <laughs> Boarding time na. Pagka nagpaliwanag pa,
Ang dami, ang dami palang sumunod sa kanya. Hindi ko na, hindi ko naman nakita eh.
oo,
Nasa loob ako eh.
apakarami po. Oho.
nagkaipit-ipit nga sila dyan eh.
Oho.
Mm.
Tapos habang sa ini-interview na Mayan Corbera, yung mga reporter po ng Senado, sabi niya, pano...
Nakita mo nakasunod si Senator Bato, pero
Mm-mm.
Opo, opo.
hindi siya nakapasok sa loob.
Oho.
Aha.
Kayo nga lang daw po talagang nag-usap eh.
Mm.
Oh.
Importante talaga yung mga lettuce, sabihin ko sa inyo.
Oh. Ma, well.
Doon nakasalalay ang ekonomiya ng ating bansa. The Philippines is an agricultural economy.
Oho.
Huwag ninyong mamaliitin yung importansya ng pagtatanim.
Mhm.
Di ba?
Opo.
Naikwento ko sa kanya yung kamoting baging, kung gaano ang kinikita ko riyan.
Oho. Sa talbos pa lang pala, wala pa yung laman, ano? Talbos pa lang.
Talbos pa lang yun kasi yung talbos na yun, pag nag-gather mo yan, ibebenta ko yun.
Opo, oo.
At marami ang magtatanim nun.
Tertale. Naku nga naman.
Oo, per tali yun.
Mm.
Baka sir, pagka tinanong si Vice, iba isagot niya, hindi kamoteng baging at lettuce.
Ang, sasab- ang sasabihin niya,
Pinag-usapan ninyo. Ah.
Opo.
oo eh, hindi, hindi naman niyo makakalimutan yung <laughs> kinwento namin at puro baging na lang ang pinag-uusapan. <laughs> Di ba?
Hindi kasi ang linaw ng pagkakapaliwanag niya, di ba? Uh. Boarding time na kami.
Oo.
Kapag ka nagpaliwanag pa ako sa inyo, mahuhuli ako, hindi, uh, kinakailangan ko, puma- parang sulo ata pupuntahan niya, no? Eh, ganon.
Oo.
Pinakamabutian niya, manood kayo sa palatuntunan sa Ganang Mamamayan, alas kwatro trenta hanggang alas sais ng hapon, Biyernes, doon ipaliliwanag ni Sandante ang napag-usapan namin.
Mm. Oo, oo. Oo. Oo, tama, di ba?
Oh.
Opo.
Hindi pa nyo nasakyan, sinabi na nga niyang boarding time ko.
Oho.
Ang gusto lang niya sabihin, ayaw ko kayong kausap. <laughs> Di ba, di pa niyo nakuha yun?
Ng- ngayon lang po namin na.
Ayaw ko kayong kausap kahit sino sa inyo.
Oh. Oho.
Pagpasensya niyo na ako. Ganun lang ibig niya sabihin nun.
Sige po, at dahil dyan mga kababayan, tayo po'y magparami na ng lettuce,
Oo.
Yon.
kamoting baging, mm-hmm. at yan po magsasalba sa atin pong kabuhayan.
Yan.
Oho.
Di ba?
Ang ating agrikultura ay susi sa mahirap na kalagayan ng ating bansa.
Ganun din ang sinabi ko kanina dahil kausap ko yung representative ng ah, Taiwan Economic and Cultural Office.
Ah,